Royal South Village, dito ang saya. Nagkakaisa.
Paalala, mahal na mga homeowners and residents. Ito po ay paalala para sa ating Unang Pangkalahatang Asembliya para sa taong 2025 hanggang 2027 na gaganapin sa petsa, ika-28 ng Setyembre taong 2025, Linggo. Oras, 10 AM. Lugar, Multipurpose Hall. Inaanyayahan po ang lahat na dumalo upang talakayin ang mga mahahalagang usapin tungkol sa ating komunidad, mga proyekto, at mga plano para sa termino 2025 hanggang 2027. Sama-sama tayong magtulungan para sa mas maayos at mas matatag na samahan ng ating homeowners association. Maraming salamat at magkita-kita po tayo.
Tahimik ang umaga sa bawat sulok ng bayan. Mga ngiti't tawanan sa lansangang walang hanggan. Puno ng pagmamahal, damdamin ay di nagkukulang. Royal South Village, dito ang saya.
Paalala, mahal na mga homeowners and residents. Ito po ay paalala para sa ating Unang Pangkalahatang Asembliya para sa taong 2025 hanggang 2027 na gaganapin sa petsa, ika-28 ng Setyembre taong 2025, Linggo. Oras, 10 AM. Lugar, Multipurpose Hall. Inaanyayahan po ang lahat na dumalo upang talakayin ang mga mahahalagang usapin tungkol sa ating komunidad, mga proyekto, at mga plano para sa termino 2025 hanggang 2027. Sama-sama tayong magtulungan para sa mas maayos at mas matatag na samahan ng ating homeowners association. Maraming salamat at magkita-kita po tayo.
Royal South Village, dito ang saya. Nagkakaisa.